Okay, so maraming nagtatanong, so paano ba talaga magsimula? Paano ba talaga magsimula ng manukan? So paano magsimula? Saan ba tayo, saan ba tayo magsisimula? So una is, siyempre, magpaplano ka muna. So paano ba natin plaplanuhin? Okay. So ang pagpaplano natin is, siyempre, paano natin sila mabibigyan ng magandang tirahan, paano natin sila mapapakain, at saka isa pa, yung pangatlo, pagplanuhan is paano natin ma-ensure na safe sila from, siyempre, mga predator. O, mga damuhan na dyan, kapaligiran tayo ng mga damuhan, ganyan. So, yung safety nila, paano sila magiging safe araw-araw. So, una is, doon sa tirahan nila, paano ba tayo makakagawa ng secured? Siyempre, ligtas sila sa ulan, ligtas sila sa ulan, sa araw, sa mga sa mga magnanakaw. Siyempre, marami ring ano rito. Kailangan mo ring i-consider yung safety nila against sa ibang tao. Ito yung mga mga Orpington natin. So binibigay ko sa kanila ito, mga layer feeds ito, pang layer. Marami na. Okay. Okay. So yung mga ito, mga two months, one to two months, mga ano yan, Dynamo two or Integra two binibigay ko dyan. So ito naman yung mga layers natin. Ito yung mga breeders natin.
Okay. So yung mga Rhode Island mix. Rhode Island, tapos mga crossbreed din na yun ng mga asil. Ayan, mga malalaki sila. Yung mga native sa labas, bigyan ko na lang din. Ang dami niyang asawa, oh. two, four, six, eight. Yung iba nilalabas ko yan. Yung puti, pinapaalis ko yan dyan. Pero bumabalik siya. Humanap siya ng way para mapuntahan niya yung lalaki. Yung lalaki kasi, Shamo asil yan eh. Ito naman yung mga ano natin. So, to, ah, three months. Yan. Yung namatayan ng isa. Okay. So, tuloy natin. So, yung unang sinabi ko is yung tirahan talaga. So, kailangan secure. So, may bubong siya. Ganyan. Hindi sila maulanan. Sobrang init. So, matibay ito sa ulan. Pero sa init naman, pag sobrang init, nahi-heat stroke din sila eh. So, mas okay na secure talaga sila laban sa init. And syempre, yung ventilation, dapat nakakahinga sila. Okay. So, yung isa pang kailangan natin i-consider dyan, ay yung ano, yung space nila, nakakagalaw sila ng maayos. Yan, nakakatakbo-takbo sila. Kailangan din nilang mag-exercise. Kasi pag hindi sila nakapag-exercise, masyado silang tataba. And yung sobrang taba din, yun din yung dahilan na hindi sila makaitlog. Um, yung term nila yung sa pola. So yun yung ingatan din natin dyan. So yung space nila, so at least nakagalaw sila ng maayos. Ganyan. Dito. Kita nyo yung space nila. So ganyan. And syempre yung nutrition, yung pagkain nila, paano ba natin sila makakain, mapapakain? So yung feeds nila is ano lang, morning and afternoon lang tayo nagbibigay ng feeds. Kasi sa lunchtime, binibigyan natin sila ng mga snack.
Mga snack, mga dahon-dahon, ipil-ipil, dahon ng mulberry, malunggay, kamote. So yan yung mga binibigay natin sa kanila. Siyempre, importante din yung, yung tubig. Kailangan bago lagi ang tubig nila para siyempre ma-, malayo sila sa mga sakit. Okay. And importante dyan din yung ano, vitamins. So may vitamins sila sa pampaitlog. Ito, egg one thousand. Meron din doon yung mga, ah, antibiotics. Meron din tayo yung ano, mga Vitamin, Vitamin Pro. Ito, ito yung ginagamit ko. Ayan. Yung ganito. So hindi ako nag-ano, introduce ha. Tapos pag medyo ulan-ulan, sobrang init, so binibigyan ko rin sila ng dextrose powder para pang ano na rin, para may neut-, neutralize pa rin sila, hindi sila ma, ano, ah, hindi sila ma-dehydrate. So yun lang muna about sa nutrition, sa mga pagpapakain. And syempre, yung health, yung health nila is lagi mong i-check ngayon, obserbahan mo, tingnan mo isa-isa, sino ba dyan yung may sipon, sino ba dyan yung matamlay, sino ba dyan yung hindi kumakain. Kasi pag napansin mo na may isa dyan na matamlay, nandun lang, naka, dun lang, nakatungtong lang sa taas, ihiwalay mo na siya para hindi madamay yung iba. And napaka-importante yung pag-observe talaga. Lalo dito sa mga magulang. So far naman, um, sa two years, no, hindi, nagsimula ako dito, dalawang lalaki lang at saka, ah, eighteen na babae. So twenty yung sinimulan ko. Mga maliliit pa yon. So tumagal, ah, hindi ko nabuhay lahat yon. So at least may natira hanggang naging adult sila, hanggang sila na yung nagparami. Yan. Wala naman akong sakit na ano, or yung mga peste na dumating. Kasi nga may vitamins naman. Sinisigurado natin na malinis yung paligid nila, yung mga pagkain. And syempre, isa pa is yung safety talaga nila. So, Ah, medyo makalat dito ngayon, no? Ah, dahil sa ulan-ulan di masyadong nasikaso. So yung safety, um, laban sa mga magnanakaw, sa mga ahas, maraming ahas dito. Pero dahil sa net, nasasabit sila dyan. Itong mga net na to. So importante itong mga net. Nasasabit sila dito. And malaking tulong talaga itong net. Sa mga ahas, mga aso, yung mga aso minsan pupunta rito, papasukin yan, kakainin. So medyo yan yung mga binabantayan natin lagi. Okay. And isa pa is, kailangan mo rin talaga mag-disinfect dito sa paligid. So kaya binababawalan ko yung kahit sinong nakakapasok. Maraming pupunta-punta ritong tao. Uh, so iwasan mo yung papasok na lang sila bigla para magtingin-tingin. Okay. So magbibigay na ako ng tubig. So yun lang muna yung ano, i-consider natin sa pagmamanukan. So kung may mga tanong kayo, pa-comment na lang para ma-share ko rin dito sa ano, ano yung ginagawa natin dito sa ano, munting manukan natin.